Alright, si Jones na naman ang tumirada dito. Kasi umalis Dodong eh. Ayaw yata dito sa amin eh. So titingnan natin yung panggilid dahil wala daw hatak. Wala daw power. Pero okay naman yung under ng makina, wala, hindi naman nagbibisyo. So dito tayo sa panggilid mag check up. Okay? So, bagong palit daw to eh, sabi ni Bossing eh. Pero tingnan natin bakit ayaw umarangkada ng magandang hatak. Eh, wala pang ano. Ay, ito mayroon na. Oh.
Oh, lalim oh.
Oh. Yung drive piece niya, lalim na. Yung pulley niya siguro lalim din. Uy, konti lang yung kumakain.
Ito, ubos. Init.
Ano, konti lang yung kumakain. Bakit kaya? Yung belt. Check natin. Yan.
Lambot yun.
Yan. Ay, malaki yung belt. Pang one fifty to eh.
Oh.
Ito, pang one fifty. Kulay puti yung pang one two five eh. Yung flyball niya, okay naman. Bago to eh. Bago daw to. Yung lining niya bago din.
Oo nga, no, dito na bumabalik.
Ayan oh. Pero, kalahati lang yung kumakapit. I-re-regroove natin ito mamaya para ano. Ayan. I-regroove natin. Yan, yan. Okay naman yan. Hindi ba ay, maluwag? Ay, hindi naman. Okay, okay yan. Dito na lang tayo mamaya. I-regroove natin yan. Tapos yung belt. Oh, tingnan natin yung pulley niya. Eh. Pulley, okay pa naman eh. Yung drive piece lang ang medyo malalim. Tingnan mo natin yung, tingnan po natin yung spring niya kung baka sobrang lambot na or baka one five yung nilagay nila. Last. Hmm. Tigas to. Ay, okay naman ah. Okay naman yung ano niya. Spring. So, dito lang tayo sa belt at saka sa lining kasi kalahati lang yung ano eh. Tingnan mo yung clutch spring.
So, ito yung kaya niya guys, oh. Kalahati. Dito, okay naman dito. Dalawang lining kalahati kain. So, gagawin natin dito, i- i-regroove natin to para kapit na kapit yung pag-iikot niya, kapit na kapit dyan sa lining. So, mamaya hintayin natin yung may-ari para i-regroove natin. So, ayan na guys, na-regroove na natin yung ano, yung clutch bell. Ayan. So, kapit na natin para matesting natin.
Yun, diretso na.
Okay.